May, pag naging manok ba ako, kakainin mo ang itlog ko?
Ba't ko kakainin itlog mo?
<laughs> Pag magiging manok na ako eh.
<laughs> Pag naging manok ka, lulutuin kita. Ba't ko kakainin itlog mo?
<laughs> Pag magiging
Pag naging manok ka, diretso ko ng lechon.
Pag magiging Ah, gagawin mo akong sinigang na <laughs> ano ba? Gawin mo akong Andok's?
Gagawin natin.
Eh, paano kung nangitlog ako? Kakainin mo bang itlog ko? Kasi manok na ako eh.
Hindi ko kakainin itlog mo.
<laughs> Manok na nga ako eh. Kalimutan mong hindi ako manok.
Ako, kung manok ka, tapos nangitlog ka, babasagin ko yung itlog mo.
<laughs> Grabe. Ay, inubos mo na. Oh, 1 minute. 1 minute video.